Hello guys. <laughs> Dito ako sa likod. Tapos kaninang ano, kaninang umaga nagpa ano ako, akyat ng buko ba, kasi sa sa kabila, doon sa kabila may nagpaakyat ng niyog. Tapos sinabihan ko, pwede ba magpaano ako muna magpaakyat ng buko? Kasi yun, okay naman. Kaya kanina na, nandito siya nag-akyat. Ito yung mga buko. Ayan, oh. Ayan. Biakin ko na yung, kasi may nabasag, ayan. Unahin ko yung yung nabasag. Ayan, parang tatlo yata ang nabasag. Ayan, oh. Ayan. So, ang lalaki ng ano. Dito ko kasi yun pinaakyat. Ayan, oh. Diyan siya kumuha ng buko. Yun. So, yun. Doon siya, diyan siya kumuha ng buko. Kaya ngayon, tapos na ako nag-ano guys, tapos na ako nag-almusal. So, ngayon is, what? Uh, September sixteen? sixteen yata. fourteen, fifteen. Oh, fourteen ako nagpunta sa ano, sa Butuan, fourteen, then fifteen, oh, seventeen yata ngayon. seventeen ba? September seventeen yata. So ngayon magbiak ako ng buko. Biakin natin. Nag-ano ako guys kasi na, nag-ano ako dito kasi makamantsa yung ano ng buko, di ba? Hawa ng wala ng sabaw. Ba yan? Makamantsa kasi yung ano, yung na ano kasi siya sa ano, sa simento. Simento kasi ito. Ngayon, biakin natin parang ay ko. Biakin na lang ito. Ah. Ooh. <laughs> Ang tama talaga siya. Ako ang pinaano, na, naghulog siya ng isang piraso. Tapos sabi niya, uh, biakin ko daw kung ano ba, tama. O, sakto naman, sabi ko tamang-tama talaga. Ayan siya guys. Maano talaga siya, ma sakto talaga. Hindi siya matigas at hindi siya ma, ano, na sabihin natin na walang laman. So, kayod tayo nito. Wala akong upuan. Kayod tayo ng buko.
Yan o. Oh, diba? <laughs> Libre na ako ng buko. Hindi na ako bili ng bili. Hindi na ako bili ng buko kasi mahal. Nagbayad lang ako ng twenty pesos pag akyat niya. twenty pesos lang yung ano ko. Binayad ko. Yan. Yakin ko pa ito kay. Sarap ito gawin ng minatamis na buko. Minatamis ba yun? Ay, naku, napaka ano. Kumuha ako ng upuan ko. So ayan guys, tapos na ako, pinapawisan ako. Tapos na daw ako. Tapos na ako nag ano ng ano ng buko. Mayroon pang tulo, tatlong piraso yan.
Yun, mayroon pang tatlong piraso, hindi ko na na bigay ko yun sa ano, ibigay ko yun sa ano, <laughs> sa kapatid ko. Mini-message ko na, sabi ko may buko dito, kunin nyo. So, ayun, tapos napuno na yung ano ko, yung lalagyan ko. Ay, napuno. Ayan, puno na. Ilagay natin ito sa, ilagay ko yun sa ano, sa ref. Nag-ano kasi ako nito kasi talsik ng buko, maka, ano yun, maka mantsa. Yan. So ito, kain tayo. Mayroon ako ano. Yan, kain tayo. Mm. Sarap talaga pag presko. Mabusog na ako nito, hindi naman ako nito makapang pananghalian. Sarap niya kasi presko talaga. Walang asukal, walang ano, hindi ko nalagyan. <laughs> Hindi ko nilagyan. Sarap. Sarap talaga mga paligid mo. Na mayroong buko, mayroon kang mga gulay, na yung may makunan ka din konti ng ano, yung makain mo konti na ano, yung organic, mga ganyan. May sayo, saluyot ako, ayan oh. Ayan. So, yun lang guys yung ano natin ngayon, pinapawi. Alam nyo, makulimlim yung araw ngayon, ayan oh. Tingnan nyo. Pero, ano, mukhang mainit. Pero mainit siya. Mm. Meron akong saging dito, ayan. May puso. Marami akong saging pero yung iba ay na ano, yung parang may sakit sila. Ayan yung ano ko, yung saluyot. Ayan.
Yung ano ko, kamuting kahoy ay ano, 'di ba? Malapit na ako makaharvest. Yung wala lang. Tinatanim ko lang yan, pero maganda naman yung ano niya. Ayan oh. <laughs> So, itong tatlong buko, ibigay ko ito sa kapatid ko. Tinitext ko, sabi ko, ano, may buko dito, kunin niyo kung gusto nila. Ayan. Yan pa, may isa pang puno ng, ano, ng niyog. Ayan. Mayroon pa doon. Ayan. May mga bunga naman. So, ayan. Yan ang ano ko. Yan yung gusto ko na, yung sa paligid ko na mayroong tanam, mataniman ka, kahit konti. Mayroon kang, kung gusto mo kumain ng buko, pwede ka makakain. Yung ganun, ganun. <laughs> So, yun lang guys at bye-bye. Maraming salamat sa inyong lahat, sa support nyo. Mamaya, mag, mag-ikot-ikot naman ako dun sa garden ko. So, kahapon, super busy talaga ako. Nag-ano ako kasi sa kabila na napatay yung damo kasi nag-grass cutter. Tapos, namatay yung damo. Hindi ko talaga ito, magtiyaga na lang ako mag-ano na i-grass cutter kaysa yung mag, yung papatay sa damo kasi masira yung ano, masira yung lupa. Mawala yung ano ng lupa, yung healthy nila pag inanuhan. Tapos pag ginagamitan ng ganyan, maraming mga ano, lumalabas na mga insekto, yung mga ganyan. So yun lang guys at bye bye. Maraming salamat. Happy everyone.